Nakasulat yan dyan sa lumang tipan.
Mm.
Ano silbi ng bagong tipan? Di ba?
Mm.
Kung, yung, kung susundin mo pa rin, yung, yung luma pa rin.
Tama.
Kaya nga sinulat yung bago. Kasi inamend yung panibago.
Mm.
Hindi yung luma pa rin ang patutupad.
Tama.
Nasa bago na.
Mm.
Doon na nga yung bagong taong tinatawag, yung Kristiyano, nasa bagong tipan na po yun.
Tama.
Ang nagsabi niyan eh, yung mangaral na nasa Italy.
<laughs> Oo, tama po.
Iyon.
Oo, tama.
Eh, dinadaan kami sa ganun. Eh, akala niya eh, magugoyo niya kami.
<laughs> Oo. Opo.
In, maliwanag ngang inaalis niya ang una
Eh, uh, ang una, upang maitatag.
Opo.
upang maitatag ang ikalawa.
Yun na nga, Brother Celso.
Mm.
Brother.
Eh, gusto niya i-retain pa rin yung nasa luma eh.
Kaya nga po, eh, marami po yan. Ah, yung iba po, pinatutupad yung ikapo,
Mm.
Mm.
nasa lumang tipan. Yung, yung water baptism, actually, bahagi ng lumang tipan yan.
Tama.
Kasi si Juan Bautista nga ang pinakahuling propeta, which is sakop nga yung ano na yan eh.
Opo.
Mm.
Ang sabi nga, ang bautismo na nagagawin ngayon ng ano, spiritual, ang Panginoong Jesucristo gagawa eh.
Mm.
Ngayon, paano magagawa ng tao yung bautismo sa espiritu? Di ba? Tayo, ginagawa natin yung pagbabasa ng Biblia.
Tama.
Isineshare natin sa mga tao.
Mm.
Ang nagsasalita dito, hindi tayo. Ang Panginoong Jesucristo, nagsasalita.